Sarap dun, oh. Sliding.
Grabe ang lakas ng tubig, ang lakas ng agos ng tubig. <clears throat> Kakaawa yung mga lugar na binabaha. Yun, so makulimlim pa rin. Pero hmm, kagandahan nito, walang traffic. Pero kawawa yung mga binabaha. Grabe. Kaya pagpasalamat natin dahil hindi tayo, hindi yung lugar natin ang binabaha. Kaya nakakaawa yung mga lugar na binabaha kagaya nito.
Guys, oh, mga kapitbahay ko, lubog na rin pati bubong hanggang dito. Kabilaan po. Yan. Kasi tuloy-tuloy pa rin yung ulan. No? Yung ito yung bubong ko. Hindi ko ni hindi gamit ko, importante yung mga yung ano kaligtasan ng mga anak ko at yung mga kapatid ko rito.
Sa lugar ng Antipolo. Grabe. Hindi mo akalain na babahain yun. Nasa mataas na lugar. Antipolo, binabaha. Ayan oh.
Sarap dun, oh. Sliding.
Grabe ang lakas ng tubig, ang lakas ng agos ng tubig. <clears throat> Kakaawa yung mga lugar na binabaha. Ang hirap yung ganun.
Paano kaya yung hirap siguro yung ganun, nung mano ka sa baha, papasukin ng tubig yung bahay mo. Grabe. Eh, yung mga rumaragas ang tubig sa kalsada, grabe. Hindi, bakit kaya ganun? Inabot ng baha yung Antipolo. Eh, bulubundukin na nga yun eh. Antipolo, binaha. <clears throat> Meron din naman binabaha dito sa, sa Metro Manila. Meron lalong-lalo yung Valenzuela, Malabon, talagang bahain na yan dyan sa tuwing tagulan. Buti na lang at napadpad tayo dun sa lugar na hindi binabaha. At yan ang ipagpasalamat natin. Di ba? Kasi napakahirap ang binabaha. <clears throat> Isipin mo yung mano yung bahay mo, lahat ng gamit mo babasa. Kaya grabeng grabeng idinulot ni Bagyong Enteng. Kaya doon sa mga hindi binaha, pagpasalamat natin dahil di tayo binaha. Kaya pag nanonood ako ng balita eh, parang mapapanood mo na yung mga mga tao lumalangoy na sa baha. Talagang makakaramdam ka ng awa sa kanila. Sa mga, lalong-lalo na sa mga nasa mababang lugar. Pero yung Antipolo, ang taas eh. Bakit kaya sila binaha? Nakakapagtaka din eh. Ano, malakas na naman ang ulan. Sobrang lakas ng ulan. Kawawa naman yung mga binabaha ngayon.
Hindi na naman sila makatulog sa gabi kasi inaakyat sila ng tubig. Mm. Oh, grabe, ang lakas pa rin ng ulan. Kaya tuloy pa rin ang baha sa mga binabaha. Ang hirap siguro nung grabe yung mga binaha talaga. Ang dami na naman sasakyan na ano, naabot ng tubig. Kung saan saan na lang. Daming baha. So, hanggang dito lang muna mga kateamwork ang vlog natin. Salamat ulit sa mga nanonood. Salamat sa patuloy na panonood. Salamat sa inyo. Bye-bye.